Okay mga kawalwal, madayan-dayan malumbayag naman kita na isa guwa sang dalan para makuha ang aton stress. Kaurexis, mga exercise kita mga kawalwal. Gusto nyo makita ang view, diri lang kamo sa DANZ+VILLZ T V Kawalwal no no. Subong sobra kainit diri sa guwa sang duha. Pero mapawa pa sa daw adlaw. Ang mga taga Dulunan da, kung gusto nyo nga Walwal T V, diri lang kamo sa DANZ+VILLZ T V YouTube, YouTube channel. Kay mawalwala na itaas halin sa agas ta magabi mga kawalwal. Mga kawalwal runing. Oh. Malaroy lang tas nga malaroy daw ido tas ni nga wala tagiya di sa kalsada. Pero kambuha, kambuha mga kawalwal. Pangkuha lang ni isang stress aton mga ka lagaw-lagaw kawalwal sa guwa sang kalsada para makuha ang aton mga stress. O kita iyo kawalwal ang guwa sang duha. Sus, kasobra kasanag. Haros pulo, pulo suga. Mga taga Pilar da, Balasan, taga Dulunan. Oh, kung gusto nyo walwala na eh, halin sa agas ta magabi, diri lang kamo sa DANZ+VILLZ YouTube, YouTube channel kay Kawalwal Nono. Kaupod ko di si Kawalwal Runing.